Babaeng nanita dahil sa malakas na pagvi-videoke, binugbog at pinagsasaksak sa Laoag. Narito ang NEWSCOOP ni Ronald Domingo.
Binugbog ang isang babae matapos niyang payuhan ang suspect na hinaan ang videoke sa Sitio Uno, Barangay 37 sa lungsod ng Laoag. Kinilala ang biktima ang isang 47 years old, isang negosyante, habang ang suspect ay isang 37 years old binata, parehong residente sa naturang lugar. Ayon sa Laoag City Police Station, pumunta ang biktima sa bahay ito ang suspect kung saan sila nagbibidyoke para ihina ang videoke dahil nakakaabala ito sa mga kapitbahay. Pagkatapos ay pinuntahan ng suspect ang biktima hanggang sa mag-away. Mabilis naman na tumakas ang suspect. Ngunit pagbalik nito ay may bitbit na itong matulis na bagay na kung saan sinaksak na ang naturang biktima. Sa kasalukuyan ay hinahanap pa rin ang naturang suspek.